Guys, magandang gabi. Dumating yung in-order ko. Pero yung kaibigan ko ang nag-ano nito. Yung account niya yung gamit sa Shopee. L E D light. Ito siya. Subukan natin to. Pero wala naman siyang ano. Dito sa power baka pwede ito. Meron na kasi ako nito isa. Nasira kasi na hulog. Kala ko yung ano lang siya. Yung kumbaga rechargeable siya ba. Pero okay na din to siya kasi pwede siya sa power bank. Yan, may ano siya. U S B. Ano, ano tawag dito? May try natin. Ayan. Oh. Galing. Pwede na. Kahit na wala tayong kuryente, meron tayo nito. <laughs> Ah, di ba? So, ayan, gamitin na tayo pag araw. Gusto natin mag-live or gumawa ng entry. Meron. Pero wala naman yung remote niya. Parang may remote ata to. Yung isa, yung sa akin, may remote yun. Ito yung klase ng ano guys, L E D light na sumasabay siya sa music. Sumasabay sa beat ng music. Ganda. Ganyan na siya. O, diba? <laughs> Gamitin natin ito mamaya. Magla-live tayo. <laughs> And guys, thanks for watching. Ingat.